Ano naman to? Dito ito sa lumang palengke. Ano dito? Pinya. Wala na.
Oo nga, tama ako.
Wala na. Talong. Ito ang aking talong. Ah, wala pang date. Wala pa.
107 ito sa 75 plus 48, 219. 219. Ito po sa 85.
Very smart.
75. 219 plus 14, 234. 234. Ito po sa 50. Sa 50. 234, 20 plus 25, 259. 259. Ito po sa 120. Sa 120, 259 plus 19, 278.
Kita mo. Sige. Sige, alis na ako.
Thank you, madam. Salamat.
Bye.
Bye. Ayan o, madami dyan tricycle.
May mangga. Makabili na ako ng ano, prutas na lang kaya. Meron doon. 450. Gala apple. Dito din tayo. Tula. Bibili ng tula. Okay.
Meron pa niya.
Tula. Ano?
Hindi pa naluluto yun eh.
Alin? Nakaraan pa yun. Kailan pa niya binili yun? Nakaraan pa. May grocery pa tayo.
Ay, naku. Luya. Laki ng luya.
Sa'yo, ate?
Bell pepper.
May mga magkakabarkada nga, pinagkakaisahan yung kuwan.
Luya.
Yung asawa ng babae.
Wala kayong luya na yung ano, hindi mura?
Ano po ito? Imported na to?
Ah, imported.
Meron po kami. Gano'n rin. Gano'n rin na lang.
Ah.
Local to. Yung mga ganyan.
Oo, yung mga ganun.
Imported to. 190 po, 25.
25 yon? O sige po.
94? 94, bali 194.
Yan. Ayan na. Balik na tayo doon. Ah. Ito, maganda. Maganda, magkano bell pepper mo? Oh, 250 kilo. Ay, grabe, ang mahal. Dalawa lang. Dalawa lang po. Okay na yan.
25.
25. Sige po. Yan.
Kaya mo lang matira.
Luya.
Ano to? Tanghali ng namalengke. Wala yung ano ko. Yung orange. Doon na lang ako sa prutasan bibili. Para makabili ako ng orange. Back ako dito at hahanap ako ng prutas. Prutas ko.
15 po isa, pito 100.
Ah,
Pili ka na.
bili ako.
Pili ka na.
Lagyan ng plastic. Thank you. Ayan, pili tayo ng orange para sa prutas. <laughs> Ayan, ako, Diyos mio. Mura na. 20 kasi sa labas, sa iba. So, parang ano, bakit ano ba? Ano ba? Parang, ay, sorry. Ayan, pipili tayo. Prutas. Ayan, apple. Sarap ng apple. 25. Magkano po dito sa ano? Sa grapes?
260 kilo.
260.
20 kg pa 200. Ang import man po ito.
Sarap. Uy! Ayan, ito yung gusto ko. Ayan. Ate. Ayan. Opo. Ito pa.
75. 75 at saka 25.
100. 133. 233 to.
Ito, 33. Sige po. At, ay, nakabili na ako ng prutas. Tama na yan. Daming prutas din eh. Ay, yung pinya. Yung pinya nga pala. Yung hindi. Kano kaya yung nabalatan? Magkano po yung pinya? Isa? Ah, sandali ah. Bibili kasi akong pinya. Ito yung pinya. Kaso 100 ang isa. Sobrang mahal. Dito tayo. Hanap tayo dito. Kasi medyo mura dito banda. Dito. Sa loob. May mga kalabasa dito maliliit. 90 kilo. Kalabasa doon. Yung pinya. Magkano yung pinya nyo?
80 po.
Ha?
80.
80? Sa alin?
Pero maganda.
Yung isa, yung medyo hinog na. Ayan, magkano yan? Yan na lang siguro. Ito. 60 kilo. Ilagay ko nga muna ito. Nahirapan ako. Ah. <laughs> Bit-bit. Saan na ba yun? Ah. Ayan. Anong kulay na ito? Puti? Dilaw din? Ito yung orange, di ba? Pero pareho lang silang ano?
60%
Pareho lang 60.
70 na.
Ayan.
70?
Uy, kambal oh. Kambal. Tapos dito, kuha din ako. Tsaka dito. Para ano, is. Ayan. Ito kuya oh.
61 po.
Ha?
61.
At saka ito, magkano? Ha?
80, 140.
140? Uwi na. Uwi, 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 uwi. Bye.